Gary Payton II at Josh Okogie sa Lakers na. Pero bago yan, ngayong 2025 nga ay gumawa na ng malaking hakbang ang Dallas Mavericks sa pakikipag-trade sa Los Angeles Lakers. Matatandaan na ipinamigay ng Dallas si Luka Doncic kapalit nina Anthony Davis, Max Christie at isang draft pick. Ngunit marami ang nagtatanong kung may kasunod pa bang blockbuster deal sa pagitan ng dalawang koponan. Lumalalim kasi ang drama sa pagitan ni LeBron James at ng Lakers ngayong off-season. Dahil dito, usap-usapan na posibleng maghiwalay na ang dalawa bago magsimula ang bagong NBA season. Ayon sa ilang ulat, ang Dallas Mavericks ang nangunguna sa listahan ng mga posibleng puntahan ni LeBron kung tuluyan itong aalis sa Lakers. Base sa isang post sa Twitter or X, inilagay ng betting site na Bovada ang Dallas sa top spot, mas mataas kaysa Miami Heat, Cleveland Cavaliers at Golden State Warriors. Kung matutuloy man ang paglipat ni LeBron sa Mavericks, tiyak na lalakas lalo ang chance ng team na makabalik sa finals at makuha ang championship. Maari rin namang hindi na dumaan sa trade si LeBron. Kung sakaling i-buyout siya ng Lakers, pwede siyang kusang sumama sa Dallas. Bagamat magdiriwang na ng ika-41 kaarawan si LeBron sa December, patuloy pa rin itong nagpapakita ng kakaibang husay kahit sa kanyang edad. Kung magsasama-sama sina LeBron James, Kyrie Irving, Anthony Davis at promising rookie na si Cooper Flagg, magiging delikado ang Mavericks sa kahit anong matchup. Handa na rin ang Mavericks front office na magsugal muli para sa panibagong pagkakataon na maging contender ngayon at sa mga susunod na taon. Samantala, habang mainit na pinag-uusapan ang issue sa pagitan ni LeBron James at ng front office ng Los Angeles Lakers, hindi pa rin nawawala sa focus ni Rob Pelinka ang pagpapalakas ng kanilang roster ngayong off-season. Alam ng Lakers na kung gusto nilang makasabay sa malalakas na koponan sa Western Conference, kailangan nilang magdagdag ng mga piyesang makakatulong hindi lamang sa opensa, kundi lalo na sa depensa. Sa ngayon, nakafocus ang front office sa mga posibleng trade at free agency signings sa mga susunod na araw. Isa sa mga target ng Lakers ay ang defensive specialist na si Josh Okogie, na kamakailan lamang ay in-waive ng Charlotte Hornets. Para sa kaalaman ng lahat, nag-average si Okogie ng 8.9 points, 2.7 rebounds at 1.3 assists sa kanyang huling season, habang may 40% shooting efficiency. Kilala si Okogie bilang isa sa mga solidong 3-and-D role players, kaya kung makuha siya ng Lakers, malaki ang maitutulong nito sa wing defense ng koponan, lalo na ngayong wala na sa kanila si Dorian Finney-Smith. Bukod kay Okogie, isa rin sa tinitingnan ng Lakers ay si Gary Payton II, na isa sa mga pinakakilalang perimeter defenders sa buong NBA. Malaki ang tsansa ng Lakers na makuha siya dahil dati na itong naglaro sa kanila bilang two-way player. Kung maibabalik si Payton, mas lalalim pa ang defensive rotation ng Lakers, lalo na sa guard position kung saan kulang sila sa lockdown defender. Nag-a-average din itong si Payton ng 6.5 points off the bench, pero kahit man mababa ang kanyang ambag na puntos, maasahan naman siya sa kanyang mahigpit na depensa, lalo na sa mga primary guards ng kalaban. Tila hindi pa tapos ang galawan ng Lakers ngayong off-season. Marami pang posibleng mangyari bago magsimula ang panibagong NBA season. Malinaw na patuloy silang maghahanap ng paraan para mas mapalakas ang kanilang roster at masigurong competitive sila sa darating na taon.